Tayo sa Balls Very Smart at birthday ni paring Jade natin ngayon. Happy birthday, Jade!
Salamat, salamat mga idol.
Ayun. So kasama si paring Lester, si Tropa. Hello, hello sa inyo. Ano yun, paring Jade? Ano yung ginagawa mo?
Ito paring Lan, kwanto?
Ano? <laughs> Ang gwapo ko naman dun. <laughs> Mali pa.
<laughs> Paring Berto, TV.
Oh. Oh. Ano ba yan?
Lechon belly to.
Ah, lechon belly. Yan ba yung lechon belly?
Oo.
Aha. Tingnan nga natin. Oo nga no, lechon belly nga. Napakasarap. Ito rin oh. Paborito natin, fried chicken. Ay, chicken pala.
Boss, ito boss. Chicken
Hindi pala. Chicken pa lang, hindi pa fried.
Chicken pala, hindi pa yung lechon.
Tapos sunod namin si, ay hindi, kaibigan yan.
Pampo, pampo yun.
Kaibigan yan si Pampo.
Pampulutan.
Ayan si parang Lexi natin. Walang magawa, nagsusunog. Yan. Very smart tayo sa very smart.
Highlight na naman tayo dyan, paring Berto.
Ayan.
Kala ko, paring Alan.
Alan. Cute tayo dun, cute. Ayan, lechon belly. Mamaya pakita natin mga idol.
Tirahin mo doon si ano.
Andun na sa loob.
Tirahin mo si ano.
Paring Aljon ah, parang ano lang, Andok's ah.
Gisi ni si ano.
Martilyo.
Lechonan sa ano, Quezon City.
Oh. Sanay na sanay si paring Roy natin, paring Lester pati Aljon ah.
Siyempre.
<clears throat> Iba talaga. Oh, Oh, opo, video po.
Video yan, pre. Para gumalaw kami ba?
Oh, yan.
Video ba?
Lapitan natin ah. <laughs> Oh, may ganun-ganun pa oh.
Yung lapitan mo, huwag yung mukha namin.
Grabe ba? Oh.
Pati yung mga mukha na nagtatrabaho para
Ah, ito. Ka ano nyo, katyagaan nyo naman.
Buto ah.
Basta sa birthday ni paring Jade, oh. Oh.
Basta kay parang Jade, maglitson tayo.
Oho. Nakakatakam naman tignan yan, oh. Walang sinabi Andok's pati Senyor Pedro eh.
Sinabi yan.
Sinabi mo yun pa. May kasamang pagmamahal ba yan, paring Lester?
Ay, oo naman.
Oh, sana all.
Para sa kaibigan.
Ay, sarap. Hindi ba pwede si ano?
Oh, grabe pa rin Roy.
Paring Lester, di ba pwede to?
Saan?
Yan.
Pwede yan.
Ah, pwede ba yan?
Kakain si Boss Jade yan.
<laughs> Yun. Gusto yata sumab nila Lexi pati niya ano. Sab, sab.
Gusto mo ka muna, ikaw ikot namin.
<laughs> Is na. Jerome, sab na kay ni Lexi oh. Lester, alis, alis na kayo dyan, Aljun. Bali si
Pagsasabi mo kung kailan lumamig, kailan ang init-init ay mo palitan.
<laughs> Si Lexi daw po. Bilis.
Ah, bibidyo kita.
<laughs> Ikaw, pre.
Sige, pre. Ikaw, pre.
Okay na, okay na ako, okay na ako.
Mag-ikot ba kasi naka-jacket ka, di ka matatabla ng init.
<laughs> Okay lang. Okay lang ako. Ayan oh, ayan oh, ayan na, ayan. Sparkles, sparkles. Ang paring Carlo Baño.
Oo.
Klaro diya.
Wala, di, way problema.
Oo.
May baboy dito sa Kiksi. Kadaagi naman dito pa yung kuo. Bahuin tayo sa baboy.
Oh, kasarap. O, tingnan nyo. Close up mga idol, oh.
Ay, pag video Bert. Bert.
Ah, holy shit.
Sus, nakuha gining taalak ba?
Oh, shit. Oh, shit. Hindi man kuha alak. Wala man alak.
Walang alak.
Walang alak. Bawal tayo dyan. Kain lang tayo marami. Ayun, oh. Oh, sarap. Mm. Mm. Mm-hmm. Shit, holy shit, holy shit. Change player naman po. Si paring Lester naman. Si paring Aljon naman ang pahinga muna.
Relax muna, relax.
Relax muna. Si paring Roy, ganun pa rin ang setup. Taga Hawi. Paring Lester, sa tingin mo, mga ilang minuto na yun or oras na?
Hapit disgrasya.
Ewan ko si parang Aljon, tanungin mo sa parang Aljon.
Ano paring Aljon, sa tingin mo?
Mga isang oras na disgrasya yan.
Eh, sa isang oras na pala.
Malapit na yan.
Tingnan natin malapitan.
Ito nga, babae ng inyong lalay.
Bahala naman sira cellphone. <laughs> Ayan ang itsura mga idol, oh.
Eh, paduol lang, pakita ko eh.
Parang well done na, pare ah. Ah. Masarap ah.
Konting ikot na lang mga guys.
Ah, konting ikot na lang pala mga idol. Mga idol natin sa kabila, ayan. May dala-dalang pizza ata. Yung gumawa.
Ay, ay.
Ayan. So, balikan na lang natin ulit pag malapit-lapit na mga idol. Ayan. Ating
Kinuha mo rin sana yung pizza, Bert. You know,
handa ni Boss Jade.
Ito lang yung ihati ko.
Boss Jade. Ayan na. Budol fight na kami.
Budol fight, budol fight.
Budol fight, budol fight.
Halo ko.
Oh!
Carbon check, carbon check.
Carbon check oh.
Ay.
Paring Carlo Perales oh. Carbon check.
Carbon check tayo ha, carbon check.
<clears throat> Yun lang.
Kainan na.
Saan oh? Carlo.
Kanina yun siya, nag-clear ka mo ah.
<clears throat>
Ano mo ba?
Grabe ba? Oh. Sige, check natin.
Baka mainit yan, Ter. Masunog yung plastic ba?
Di na masyado.
20 minutes mo ata ba kung maiyak ka dun sa ano eh.
Mm.
Ay, ito naman ano mo. Ang plastic. Ay, matalit.
Maligid ko eh. Bro, tilawan na lang ito eh. Lasa na eh.
Ay, katong itoy-toy nga ako na.
Malasa, matapang.
Tapang. Lumalaban.
Di ba? Sabi ko magsaing ka na.
Mhm.
Boss, boss, kunin niya ito sila.
Ano na?
So, yun mga idol, wala na tayong closing ceremony. Happy birthday na lang, Boss Jed. Busog na eh. <laughs> Tama na yung video. <laughs> Halika dito, bilis eh, Jed. Ayan, busog na.
Busog na.
Busog na, happy birthday. Salamat at busog. At wala na ako ganang video, hayaan mo sila doon kumain.
Thank you, thank you.
<laughs> Ay, mga tropa.
Ah, ito. Ito, may pang himagas pa.
O, ayan. May pangimagas pa, may pizza pa. Kaso, busog na. May plastic naman, kaso wala man problema. Kaya plastic na lang.
Salamat sa mga nagluto, kay Alan, kay Roy, kay Aljon, kay Lester, Boss Jed.
Salamat sa mga nag-sponsor.
Mga nag-sponsor din, salamat din daw. Mga sponsor. Oh.
Salamat, salamat.
Pampe, salamat sa pagkain mo, Pampe. Dili.
Si Pampo, susunod.
Si Pampo yung gumagala, si Pampo.
Si Pampo, isusunod na luluto.
Yan. Salamat sa inyo. Bye-bye.
Ayaw dong, wag kang
Maya maya ba?
Don't skip ads. Like, subscribe, share.
Pag nalasing na tayo, pa si Pampo. Ah, alagaan.